Hi guys, magandang hapon. At dahil gutom na si Kalbo dito sa biyahe, kain muna tayo ng ano, KFC. Yan, mag-KFC muna tayo dito. Tara, samahan niyo muna akong kumain. At maganda yung KFC nila ngayon dito kasi mayroon ng kanin. Oh, dati walang kanin yung KFC nila, ngayon mayroon na. Diba? Ngayon, kasarapan ng kuwan nila, pagkain. Sarap. Alas 2 na kasi. Oh, dito kuya. Kaya, yan. KFC. Yummy. Sarap, samahan niyo akong kumain. Maganda yung KFC nila kasi napakalambot ng manok na luto. Yung napakasarap. Diba? KFC. Sarap. Maganda ito kasi ano, 25 riyal lang. Busog na busog ka na. Ang daming kanin. Tapos dalawang hiwa pa ng manok ang pagkain.
ความฝันของฉันลอยไป
Diba?
ลอยหายในจักรวาล
Sarap.
ตามหา
Yan. Diba? Maraming salamat. Bye-bye. Thank you very much.